Hello mga ka-O F W, I just want to share po yung previous experience ko po sa airport, baka sakali po makatulong sa iba. So, sino po sa inyo ang kas-, katulad ko na na-offload na before? Um, meron po akong offload sa Cebu Airport po yon. Uh, that was year twenty twenty. Um, I was planning to come back to U A E using tourist visa, but then unfortunately, doon po ay na-offload po ako kahit meron po akong dalang show money and lahat po ng documents ay dala-dala ko. Um, stricto po that time due to po sa pandemic po or yung coronavirus po noon. And, uh, twenty twenty-one, um, nag-apply po ako through agency, so legal po yung pagbalik ko dito sa U A E. Pagdating ko po sa airport, um, sa may immigration officer, nakita po nila doon yung offload ko. Buti na lang po, meron pa akong, uh, more than an hour. Kasi ang tagal po talaga sa airport pag sa Manila po uh, lalabas. Ang tagal po ng, uh, pila doon. Kaya talagang takbo-takbo po ako doon na uh, sobrang yung oras po talaga ay ang bilis-bilis po pag nasa airport po kayo. Kaya po talaga na pag pupunta po tayo or flight po natin, uh, especially po pag international, kailangan po natin na pumunta five hours before the flight para meron po tayong, um, enough time just in case po na meron or magka-problema po tayo doon. So sa case ko po, pagdating ko po kay immigration officer, nakita po niya na may offload ako. Ang nangyari po is, um, pinapunta po niya ako doon sa likod, sa mga immigration officer doon, para ipatanggal po yung offload ko. Naayos ko naman po yon, and then, um, pinapunta rin, pinabalik din po ako sa, um, P O E A din po sa airport kasi meron po silang itinatak po din doon sa O E C ko. By that time, sabi po ni I O, um, natanggal na po yung aking, um, yung aking offload sa system nila. Umuwi po ako this August for, uh, eight days. Nung pagbalik ko po ulit dito sa U A E, flight ko po pabalik dito sa U A E, nakita na naman po yung aking offload for the second time na pag-alis ko. Sabi na naman ni I O, sabi niya, ma'am, punta muna kayo sa likod, ipaayos po natin yung offload. So sabi ko, bakit hindi pa po naayos? Samantalang umalis po ako dito, sabi po nung I O na nag-assist sa akin, um, naalis na po yung offload ko. Tapos sabi niya, hindi ko alam ma'am, iayos na lang po ulit natin. Eh, kasi that was requested po, baka hindi po natanggal sa system ng, uh, sa, sa airport or sa, ng immigration. Kaya bumalik na naman ako doon sa likod. Nag-, ang pinaka-problema po natin pag, uh, sa mga immigration, ang dami pong i-fill up.
Tapos, uh, syempre, pag late ka na, baka ma, ano ka, maiwanan ka ng eroplano mo. Kaya, lagi po talaga na let's put in our minds na pag sa flight po natin, kailangan po natin mag-allot ng extra hours bago po yung flight natin. Kasi we'll never know what will be the problems that will arise in the airport. Kaya pagkatapos po ng uh, filling of forms, may mga interview, may mga hininging mga documents, bumalik na po ako kay I O. Sabi po ni I O, sige ma'am, for approval na naman. Tapos sabi ko, sana sir, um, hindi na po ako ulit magkaka-problema pagbalik ko po for vacation kasi nakakapagod <laughs> na pong mag-fill up ng form, di ba? Pagbibigyan ka ng mga forms ngayon sa mga government, ang dami-dami mong i-fill up. Paulit-ulit nating pinifill up yun ba? Hindi kagaya sa dito sa U A E na nag-fill up ka ng isang beses, nandun na lahat dun sa Emirates I D natin. Hindi na tayo paulit-ulit na kung ano-anong forms ang pinifill up natin. Ay, unfortunately, um, kailangan natin na, na sumunod sa batas natin sa Pilipinas. Kaya, ang advice ko po sa inyo, yung mga pumunta po dito na um, may offload previously at uh, naging legal naman po yung pagbalik natin, just make sure po na pag uh, babalik ka po ulit ng U A E, na may offload ka previously, agahan mo po ulit na pumunta ng airport. Agahan mo po mapumunta ng airport. Paulit-ulit lang kasi po baka mamiss mo po yung flight pag pinapunta ka ni immigration officer sa kung saan-saan na kung ano-anong ipapagawa sa'yo para matanggal daw yung offload dun sa immigration system nila. Thank you po. Sana po ulit itong video na ito ay nakatulong po kung sino man po ang parehas ko na may mga offload before. Panoorin nyo po ito kasi talagang ito po yung actual na nangyari po sa akin doon po sa uh, airport po doon sa Manila. Kahit po ang offload mo is uh, hindi sa Manila, kahit saan sa, sa buong Pilipinas, nakikita po ng immigration officer kasi ang system po nila ay iisa. Kahit uh, sabihin mo po sa Pampanga ka or sa Davao or whatever, makikita po at makikita ng immigration officer pag-punch po nila ng iyong passport. So, thank you po. Thank you po sa panonood.